Hi guys! Ayan, nagpe-prepare ako ng mga sangkap para sa paggawa ko ng eight hundred pieces na puto pao. So sa ngayon, meron tayo ditong flour. Kulang pa to guys. Bali, nag-inventory ako sa aking mga stock. So nakita ko na bibili pa ako ng sampung kilo. So ito yung aking mga cups. Medyo konti lang to, kaya talagang huhugasan pagkatapos gamitin. Ayan. Kasi ayoko yung dumidikit-dikit ang puto sa kanyang cups. And then ito yung aking gatas na nilalagay sa aking, um, puto pao. Tapos star margarine syempre. So wala pa dito ang asukal na white at brown para sa giniling. At giniling syempre wala pa ako. Bukas lahat yan, Saturday aking aayusin. So salamat kay customer na nagtiwala sa akin sa pag-order niya sa, ng eight hundred piraso ng puto pao. Syempre meron niyang pasobra at kailangan talaga natin gumawa ng extra niyan para if in case merong masira ay may allowance naman si customer. So yun lang muna guys ang aking update. Uh, i-update ko na lang kayo after ng aking project. Bye!